Ng lansangan na sana magawa ng pelikula ito at marinig ng mga nakaupo sa ating lipunan. Sana tulungan natin sila. Sama-sama tayo, magtulungan tayo. Ang awit na ito binuo ko para sa mga batang ulila na nagkalat sa lansangan. Kami ay isang anak ulila. Lagi na lang kami nasa karsada, namumulot ng mga lata, nangangalkal ng basura, wala na kaming makakain pa. Sa gabi naman walang kaming matuluyan, pinapakpak ng lamok at kinikinaw. Walang kumot, walang kulambo, wala kaming masisilungan. Ganyan ang buhay namin sa mundo. Mga anghel sa lansangan, pagala-gala kahit saan. Mga anghel sa lansangan, di alam saan patutungo. Sa amin ay walang umaampun. Madungis daw kami, walang pinag-aralan. Binabato ng mga tao, pinagtatabuyan ng parang hayop. Wala na ba kayong awa sa amin? Mga anghel sa lansangan, pagala-gala kahit saan. Kami ngayon'y nakikiusap sa inyo. Kung ayaw nyo kami tutulungan, wag niyo naman sana kami sasaktan at pagtabuyan. May puso't damdamin naman kami at tao rin naman po kami. Mga anghel sa lansangan, pagala-gala kahit saan. La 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 la. La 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 la.
Kami nakikiusap sa inyo. Sana naman huwag niyo kaming sasaktan. May puso't damdamin din kami, tao rin marunong masaktan upang kami mabuhay sa mundo. Mga anghel sa lansangan, paggala-gala kahit saan. Mga anghel sa lansangan, di alam saan patutungo.